Mga Bilang, Kabanatang 2. At sinalita ng Panginoon kay Moises at kay Aaron na sinasabi, ang mga anak ni Israel ay magsisitayo bawat lalaki sa siping ng kaniyang sariling watawat, na may tanda ng mga sangbahayan ng kaniyang mga magulang. Sa tapat ng tabernakulo ng kapisanan ay tatayo sila sa palibot. At yaong tatayo sa dakong silanganan, sa dakong sinisikatan ng araw, ay ang mga sawatawat ng kampamento ng Huda, ayon sa kanilang mga hukbo. At ang magiging prinsipe sa mga anak ni Huda ay si Naason na anak ni Aminadab. At ang kanyang hukbo at yaong nangabilang sa kanila ay 74,600. At yaong magsisitayo sa siping niya ay ang lipi ni Isakar. At ang magiging prinsipe sa mga anak ni Isakar ay si Nathaniel na anak ni Suar. At ang kaniyang hukbo at ang nangabilang niyaon ay 54,400. At ang lipi ni Zabulon, at ang magiging prinsipe sa mga anak ni Zabulon ay si Eliab na anak ni Helon. At ang kanyang hukbo at ang nangabilang niyaon ay 57,400. Lahat ng nangabilang sa kampamento ng Huda ay 186,400, ayon sa kanilang mga hukbo. Sila ang unang magsisisulong. Sa dakong timugan ay malalagay ang watawat ng kampamento ng Ruben, ayon sa kanilang mga hukbo, at ang magiging prinsipe ng mga anak ni Ruben ay si Elizur na anak ni Sidior. At ang kaniyang hukbo at ang nangabilang niyaon ay 46,500. At yaong tatayo sa siping niya ay ang mga lipi ni Simeon. At ang magiging prinsipe sa mga anak ni Simeon ay si Selimuel na anak ni Surisaday.
At ang kaniyang hukbo ay yaong nangabilang sa kanila ay 59,300. At ang lipi ni Gad, at ang magiging prinsipe sa mga anak ni Gad ay si Eliasaph na anak ni Rehuel, at ang kaniyang hukbo at yaong nangabilang sa kanila ay 45,650. Lahat na nangabilang sa kampamento ng Ruben ay 151,450 ayon sa kanilang mga hukbo, at sila ang pangalawang magsisisulong. Kung magkagayon, ang tabernakulo ng kapisanan ay susulong na kaakbay ng kampamento ng mga Levita sa gitna ng mga kampamento. Ayon sa kanilang pagkakahantong ay gayon sila magsisisulong, na bawat lalaki ay sa kani-kaniyang sariling dako, sa siping ng kanilang mga watawat. Sa dakong kalunuran ay malalagay ang watawat ng kampamento ng Efraim, ayon sa kanilang mga hukbo, at ang magiging prinsipe sa mga anak ni Efraim ay si Elisama na anak ni Amiud. At ang kaniyang hukbo at yaong nangabilang sa kanila ay 40,500. At sa siping niya ay malalagay ang lipi ni Manases, at ang magiging prinsipe sa mga anak ni Manases ay si Gamaliel na anak ni Pedasur, at ang kaniyang hukbo at yaong nangabilang sa kanila ay 32,200. At ang lipi ni Benjamin, at ang magiging prinsipe sa mga anak ni Benjamin ay si Abidan na anak ni Gideon. At ang kaniyang hukbo at yaong nangabilang sa kanila ay 35,400. Yaong lahat na nangabilang sa kampamento ng Efraim ay 108,100, ayon sa kanilang mga hukbo, at sila ang pangatlong magsisisulong. Sa dakong hilagaan ay malalagay ang watawat ng kampamento ng Dan, ayon sa kanilang mga hukbo, at ang magiging prinsipe sa mga anak ni Dan ay si Ahiezer na anak ni Amisadai, at ang kanyang hukbo at yaong nangabilang sa kanila ay 62,700.
At yaong hantong sa siping niya ay ang lipi ni Aser. At ang magiging prinsipe sa mga anak ni Aser ay si Pagiel na anak ni Okran, at ang kaniyang hukbo, at yaong nangabilang sa kanila ay 41,500. At ang lipi ni Neptali, at ang magiging prinsipe sa mga anak ni Neptali ay si Ahira na anak ni Inan. At ang kaniyang hukbo at yaong nangabilang sa kanila ay 53,400. Yaong lahat na nangabilang sa kampamento ng Dan ay 157,600. Sila ang magsisisulong na huli ayon sa kanilang mga watawat. Ito ang nangabilang sa mga anak ni Israel ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang. Yaong lahat na nangabilang sa mga kampamento ayon sa kanilang mga hukbo ay 603,550. Datapwat ang mga Levita ay hindi binilang sa mga anak ni Israel, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises. Gayong ginawa ng mga anak ni Israel, ayon sa lahat ng iniutos ng Panginoon kay Moises, ay gayon sila humantong sa siping ng kanilang mga watawat. At gayon sila nagsisulong na bawat isa'y ayon sa kanilang mga angkan, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang.